We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you.
Ang hindi magandang balita ay mabilis kumalat. Pero tayong mga Kristiyano, kailangang mabuting balita ang ating ihayag. Ang mensahe natin ngayon magpapakita na kailangang ihayag natin sa ating kapwa, sa mga taong nakapaligid sa atin, ang mabuting balita. Pakinggan natin at intindihin natin ang mensahe ng Panginoon na ihahatid sa atin sa oras pong ito sa programang devotional na pinangungunahan ni Pastor Romeo Mangiliman. Pagpalain tayo ng ating Panginoon.
Ang bansang Israel ay naging bayan ng Diyos. Pinili ng Diyos ang bansang ito upang maging ilawan sa mga bansang karatig nila, sa mga bansang nasa kanilang paligid. Pinili ng Diyos upang maging pagpapala ang bansang Israel. Subalit ang bansang Israel ay hindi ginawa ang ayon sa panukala ng Diyos. At dahilan sa kanilang pagtalikod sa Panginoon, madalas sila ay napunta sa kamay ng kanilang mga kalaban. At pagkatapos na naghari si Solomon ay nahati na ang bansang Israel. Ang kalahati ay Northern Kingdom at gayon din ang Southern Kingdom. Ang isa ay ang Jerusalem na naging Huda at ang isa naman ay ang Samaria. At sa pagkakataong ito, ang wika ng ating Biblia, dahilan sa ang bayan ng Diyos ay tumalikod sa Kanya. Ganito ang karanasan ayon sa Biblia. Sa Aklat ng Segunda Hari, Kapitulo 6, versikulo 24. At nangyari pagkatapos nito, na pinisan ni Ben-Hadad na hari sa Syria ang buo niyang hukbo at umahon at kinubkob ang Samaria. Kinubkob ng haring ito ang Samaria sapagkat pinahintulot ng Panginoon na sila'y mapunta sa kamay ng kanilang mga kalaban bilang parusa sa kanilang pagtalikod sa Diyos. Alam mo kaibigan, pagka tayo ay tumatalikod sa Diyos, hinaanin natin yung isang parusa hindi sapagkat ang Diyos gusto niya tayong maparusahan. Ito'y bunga ng ating pagtalikod sa Kanya. At ang wika ng ating Biblia, dahilan sa kinubkob ng mga hukbo o mga sundalo ni Ben-Hadad ang Samaria, nagkaroon ng malaking kagutom. Versikulo 25. At nagkaroon ng malaking kagutom sa Samaria, at narito kanilang kinubkob hanggang sa ang ulo ng isang asno ay naipagbili ng 80 putol na pilak, at ang ikaapat na bahagi ng isang takal na dumi ng kalapati ay ang 5 putol na pilak. Dahilan sa kagutom, kaibigan, na katulad ng sinasabi, the law of supply and demand, na kapag ka ang supply ay kokonti at ang demand ay marami, ang nangyayari, ang bagay na binibili ay tumataas ang halaga. So sa pangyayari ito, kaibigan, sapagkat walang makain ang mga tao, maging ang asno, ang ulo ng asno, bagamat sa aking paniniwala sa Biblia ay hindi dapat kainin ng asno, pero ang ulo ng asno, ganitong sabi ng Biblia, ito ay napakahalaga. Ang halaga nito ay napakataas. Ang wika, at narito kanilang kinubkob hanggang sa ulo ng isang asno ay naipagbili ng 80 putol na pilak.
Ang nangyari, kaibigan, nung kinubkob ng mga sundalo ni Ben-Hadad ang Samaria, hindi sila makalabas sa kanilang mga bukid. At kung sakasakali, lalabas man sila sa kanilang mga bukid, kapag ka nag-ani sila, kukunin ng mga sundalo ni Ben-Hadad ang kanilang naaning crops sa kanilang mga lupain. Kaya nga, may kagutom. Wala silang makain, kaibigan. At alam mo ba, dahilan sa pangyayaring ito, nagkaroon ng isang malaking suliranin sa kalagitnaan ng Samaria. Alam mo, kaibigan, nangyari ang isang propesiya sa Biblia, kinain ang kanilang mga anak. Ang wika na sa versikulo 28, at sinabi ng hari sa kanyang anumang mangyayari sa iyo. At siya'y sumagot, sinabi ng babaeng ito sa akin, ibigay mo ang iyong anak upang makain natin siya ngayon at kakanin natin ang anak mo bukas. Sa gayoy, pinakuluan namin ang anak ko at kinain namin siya, at sinabi ko sa kanya sa sumunod na araw, ibigay mo ang iyong anak upang makain natin siya, at kaniyang ikinubli ang kanyang anak. Alam mo, kaibigan, dahilan sa pangyayaring ito, dalawang babae, dalawang nanay ang nagkasundo. Ang sabi nila, o sige, sa araw na ito ang aking anak ang ating kakainin. Ipapakuluan natin ang aking anak. Pero bukas naman ang iyong anak ang kakainin natin. Subalit ang isang babae ay hindi naging tapat sa kanyang pakipagkasundo sa isang nanay. Kaya nga sila'y lumapit ngayon sa hari sapagkat meron silang malaking problema. Alam mo, kaibigan, itong pangyayaring ito ay nangyari din noong 70 AD. Noong kinubkob ng Roma ang Jerusalem at lumaban ang mga Zealots. Sandaling nagretreat ang mga sundalo ng Roma. Subalit, nandun pa rin sila, ang mga sundalo ng Roma sa paligid ng Jerusalem. At hindi makalabas ang mga Israelita o mga Hudyo upang sila'y maghanap buhay o kaya magtanim sila. At dahilan sa kagutom na itong wika, kinain ang kanilang mga anak. At sapagkat ayaw silang sumuko sa bansang Roma noong panahon na yon, ay sila ay nagpakamatay. Itong bagay na ito ay ipinakita at inilarawan sa pelikulang Masada. Kaya bumalik tayo, kaibigan, sa pangyayaring ito. Nagkaroon ng suliranin ang dalawang magulang na ito, dalawang nanay, at sapagkat ang isa ay hindi tumupad sa kanyang pangako. Kaibigan, nangyari na ba ito sa buhay natin?
Ito ay nangyaring literal. Dahilan sa kanilang pagtalikod sa Diyos, nagkaroon ngayon ng suliranin din sa kanilang mga anak. Karamihan kayon kung sa mga magulang ay hindi binibigyan ng pansin ang kanilang mga anak, inaayaan ang mga hindi magandang panoorin ang babysitter sa kanilang mga anak, at lumalaki ang kanilang mga anak na hindi maganda ang sitwasyon at ang kanilang ugali, kaibigan. At dahilan sa pangyayaring ito, nagkaroon ng literal na kagutom. Alam ba, kaibigan, darating ang panahon, magkakaroon din ng kagutom. Ang wika sa Amos 8:11 at 12, hindi magkakaroon ng kagutom sa tinapay, uhaw sa tubig, kundi magkakaroon ng kagutom sa salita ng Diyos. Kung papaano nagkaroon ng kagutom noong unang panahon, magkakaroon ng kagutom hindi ang wika sa tinapay at uhaw sa tubig, kundi sa salita ng Diyos. Kaibigan, kailangan nating pag-aralan ang salita ng Diyos. Kailangan tayong sumunod sa kanyang kalooban upang ang pangyayaring ito ay hindi mangyayari sa buhay natin. At dahilan sa kagutom na ito, merong sinasabing Biblia sa Kapitulo 7 ng Segunda Hari, versikulo 4. Nag-uusap ang apat na mga may ketong. Ating simulan sa 3. Meron ng apat na may ketong sa pasukan ng pintuan, bayan, at sila'y nangangusap, bakit naupo tayo rito hanggang sa tayo'y mamamatay? Versikulo 4. Kung ating sabihin, tayo magsisipasok sa bayan, ang kagutom nga'y nasa bayan, at tayo'y mamamatay roon, at kung tayo'y magsisitigil ng pagkaupo rito, tayo mamamatay rin. Ngayon nga'y halina, at tayo lumapit sa hukbo ng mga taga-Syria. Kung tayo iligtas nilang buhay, tayo mabubuhay, at kung tayo patayin nila, mamamatay lamang tayo. Kaya nag-usap, kaibigan, ang apat na may ketong na ito kasi nung unang panahon na kapag ka ang isang tao ay may ketong, kinakailangan siya'y titira hindi sa kalagitnaan ng maraming mga tao, hindi sa bayan, kundi sa labas ng bayan. Kaya ang sabi nila, kung tayo ay manatiling nakaupo at pagkatapos mamamatay tayo rin tayo sapagkat tayo mamamatay sa gutom. Kung tayo naman ay papasok ngayon, papatayin tayo ng mga sundalo ng Syria, anyway, mamamatay din naman tayo. Kaya ito ang kanilang napagkaisaan. Sila ngayon ay pupunta sa bayan upang sila ay maaring makakain kung sila'y bubuhay ng mga sundalo ng Syria. Subalit nung gabing yon, kaibigan, ayon sa ating mabasa sa Biblia, versikulo 6, ang wika ng Biblia ay ganito: sapagkat ipinarinig ng Panginoon sa hukbo ng mga taga-Syria ang hugong ng mga karo at ang huni ng mga kabayo. Sa makatuwid bagay ang hugong na malaking hukbo. At sila'y nangungusap, narito, inupahan ng hari ng Israel laban sa atin ang mga hari ng mga Heteo at ang mga hari ng mga taga-Ehipto upang magsidaluhong sa atin. Akala ngayon ng mga sundalong ito, noong gabing yoon ay dumating ang iba't ibang mahukbo ng mga bansa. At sa kanilang paniniwala ay inupahan sila ng hari ng Israel. Kaya ang sabi, kinakailangan tayong umalis, kundi mamamatay tayo. Sapagkat ipinarinig ng Panginoon noong gabing yon ang yabag at mga sinasabing maraming karo at maraming kabayo. At nung nakapasok ngayon ang apat na may ketong ang mga ito, ito ang nangyari. Versikulo 9. Nang magkagay nasumpungan sila, hindi mabuti ang ginagawa natin? Ang araw na ito ay araw ng mabuting balita, at tayo tumatahimik. Kung tayo magsipaghintay ng hanggang sa pagliwayway sa kinaumagahan, parusa ang aabot sa atin. Ngayon may halina, tayo magsiyaon at ating sasaysayin sa sangbahayan ng hari. Nung ngayong sila ay pumasok sa kalagitnaan ng bayan, nakita nila, kaibigan, ang maraming pagkain sapagkat iniwan ng mga sundalo ng Syria. Iniwan ang kanilang mga nakulimbat, mga ginto, mga pilak, at gayon din iba't ibang klaseng mga ari-arian. Iniwan ang mga pagkain. Iniwan ang kanilang mga tent. At nung pumasok ngayon ang apat na ito na may ketong, nakita nilang maraming pagkain. At nung sila ngayon ay kumain, ang sabi nila, hindi mabuti itong ating ginagawa. Samantalang merong mabuting balita at tayo ay nakaupo man lamang. Kaibigan, bilang mga lingkod ng Diyos, bilang mga tinawagan ng Diyos, bilang mga Kristiyano, Pinaalam sa atin ang mabuting balita. Ang mabuting balitang ito, walang iba kundi ang kaligtasan pinagkakaloob ng ating Panginoon. Nakatulad ng mga taong ito na may ketong ang wika nila, hindi mabuti na tayo nakaupo lamang. Tayong mga Kristiyano ay pinaalam sa atin kung ano ang kaligtasan, kung ano ang nais ng Diyos na ating gawin, kaibigan, subalit ano ang ginagawa na bilang mga lingkod ng Diyos. Ang wika nga sa ibang bahagi ng Biblia, magliwanag nawa ang iyong ilawan sa sanlibutan para kanilang purihin ng Diyos. Sa makatuwid, yung ilaw na yon, yung liwanag na yon, kaibigan, na binigay ng Diyos sa iyo, ay dapat magliwanag at dapat ipakita. Dapat nating sabihin sa maraming mga tao, merong Kristong darating na muli at siya ay magliligtas sa atin. Yun ang mabuting balita, kaibigan. Nakatulad ng apat na mga may ketong na ito, nag-usap-usap silang sabi, hindi mabuti sa atin tayo nakahupo, samantalang may mga tao nagugutom, dapat nating ibalita. At bilang nakakain sa salita ng Diyos, sapagkat ang sabi, kaibigan, dito sa aklat ng San Mateo 4, versikulo 4. Datapwat siya'y sumagot at sinabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita lumalabas sa bibig ng Diyos. Kaibigan, ang salita ng Diyos ay pagkain. Maraming mga tao ngayon nagugutom. Maraming mga taong namamatay, hindi alam na merong kaligtasan. Hindi nila alam na mayroong Kristong babalik, merong Kristong darating. Ang sabi nga ng ating Panginoon sa kanyang pangako ayon sa aklat ng San Juan, Kapitulo 14, versikulo 1 hanggang 3, ang wika ng ating Panginoon. Huwag magulumihanan ang iyong puso. Magisampalataya kayo sa Diyos. Magisampalataya naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo may paghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon, kayo naman ay dumoon. Kaibigan, bilang nakaalam sa mabuting balita, katulad ng apat na ketungin na yon, ang wika nila, hindi mabuti sa atin ang nakaupo. Pagkatapos mong nalaman, kaibigan, ang isang mabuting balita, merong isang Kristong muling darating, merong isang Panginoon na nagliligtas, at siya'y muling paririto upang dalhin tayo sa langit na bayan, ang kanyang mga piniling mga anak. Kaibigan, tinatawagan ka ng Panginoon.
Bakit hindi mo ibigay ang mabuting balita? Marahil ang iyong dapat na bigyan ng mabuting balita ang iyong kasambahay. Marahil ang iyong dapat na bigyan ng mabuting balita ang iyong kaibigan, ang iyong mga kamag-anak, ang iyong mga nasa paligid ng iyong tahanan, ang iyong barangay kaibigan. Kailangan kanila upang ibigay mo ang mabuting balita sa kanila. Kaibigan, napakabuti ng Diyos. Tinawagan ka upang ikaw ay maging instrumento, maging pagpapala sa maraming mga tao. Alam ba kaibigan, hindi na magtatagal muling darating ang ating Panginoon. Sa ating paligid ngayon, madilim na. Sa ating paligid ngayon, maraming mga krimen, maraming mga pangyayari, at ang mga bagay na ito ay pinapahintulot ng Panginoon para ang mga taong kanyang pinili ay huwag nang maghisip pa na mabuhay pa sa mundong ito. Napansin mo kaibigan, meron tayong climate change. Napakainit sa ating paligid. Ang daming mga krimen, ang daming mga nangyayari sa ating paligid na hindi ka nais-nais. Ang pag-ibig kung minsan magkakapatid ay nawawala. Pero tayong tinawagan ng Diyos, kaibigan, dapat nating ipakita at dapat nating itanghal, dapat nating ipagkaloob ang mabuting balita. Subalit kaibigan, ano ang ating ginagawa? Alam mo ba, para tayo ay maging tunay na lingkod ng Diyos, merong tatlong pilar ng pananampalataya. Meron ka, kaibigan. Ano ito? Deeper Bible Study. Pangalawa, maningas na panalangin. Kailangan natin ng panalangin sa buhay natin. Kaya ang sabi nga ng Biblia, manalangin ng walang patid. At ang pangatlo, yung witnessing. Kaibigan, ikaw ay tinawagan ng Panginoon para ikaw ay kanyang saksi. Para ibigay ang mabuting balita na pinaalam sa iyo. At kapag ka ating ginawa ito, kaibigan, hindi mabibigo ang ating Panginoon. Tandaan natin sa ating paligid ngayon, marami ng mga tao nangangailangan ng pabalita. Naghahanap ng katugunan sa kanilang mga katanungan. Subalit kaibigan, bilang tinawagan ng Diyos, ano ang iyong katugunan? Ikaw ba ay magpapagamit sa Panginoon? Na kapag ka ikaw ay tinawagan ng Panginoon, nang sabi pumunta ka sa lugar na yon, handa ka ba kaibigan pumunta sa lugar na yon? Na katulad ng sinabi ng isang lingkod ng Diyos, ang sinabi ng Panginoon, sino nga aking isusugo? Ang sabi niya, narito ako Panginoon, isugo mo ako. Tayo'y manalangin.
Mapagpala at dakila po naming Diyos, napakabuti po ninyo sa inyong mga anak. Sa araw-araw, inyong pong pinapalasap sa amin ang iyong dakilang pag-ibig, na bagamat sa mundong ito, O Diyos, marami ng mga tao nagugutom, hindi sa tinapay, kundi sa salita ng Diyos. Pinabatid mo sa amin ang iyong banal na salita. At ikaw ay nananawagan kung sino ang iyong isusugo. Kay Panginoon, narito po ang aking kaibigan. Nakahanda siyang tumugon na iyong isugo upang dalhin ang pabalita ng kaligtasan. Pagpalain po ang aking kaibigan sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Kapatid, kaibigan, pagpalain ka nawa ng Panginoon. At sa muli nating pagkikita, tayo ay mag-aaral ng salita ng Diyos.
Sa lahat po ng aming mga regular na taga-subaybay ng Hope Channel Philippines, maraming maraming salamat po. Isang katuwaan para sa amin na kayo'y aming mapaglingkuran. Nais lang po naming malaman kung saan marami ang nanonood sa ating mga programa. Ang hiling po namin, i-text niyo po kami o kaya tawagan sa mga numerong nakikita niyo ngayon sa inyong mga screen upang aming kayong maisama sa aming mga dalangin. Muli, salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating mga programa. Pagpalain kayo ng ating Panginoon.
Today in the Philippines, Pastor Doug Batchelor and Amazing Facts celebrate with thousands of thrilled people during a mass baptism after the conclusion of the Prophecy Countdown series in Pasay.
We're just rejoicing, and we know the angels are singing because of people like our brother and sister here who recently got baptized and studying the Word of God and attending meetings. And we're just so thankful. This is what it's all about, getting a new beginning in Christ and having your sins washed away.
Today, many people decided to follow Jesus. Praise God!
Pastor Doug urged everyone listening to respond to God's call in their lives and to commit their lives to Jesus Christ. And the response has been truly extraordinary.
Thank you, Pastor. We're just praising the Lord. Our dear sister here, 79 years old, even though it required a little bit of a struggle, she said, I want to get baptized and get a new beginning with Jesus and become part of God's people.
Many here are making their stand for the gospel of Jesus Christ as family and friends join them in song and prayer.
Friends, we've just finished having a baptism here in Manila following a series of meetings, and this is a result of the ongoing work of the Amazing Facts TV programs, our evangelism training, and this Harvest Crusade. And you have made all of that possible. Praise God, and thank you for your continued support. We're going to see treasures in heaven because of all of what's happening.